Ari ho. Ay guys, oh, good boy si ano guys, oh, puti guys. Si Whitey guys, oh, na. Ako na lang magunting guys, oh. Good boy siya guys. Oh. Pagunting siya guys. Di siya matubang sa kamera. Oh, hipos, nagbanha ang isa. Nasilos. Nasilos ang isa ko nga ano, Belgian. Uy, gwapo siya guys, oh. Whitey ho, good boy. Katipid pa ako guys. Di na ako magpag-groom. Mahal ba abi magpag-groom guys? Ibakal, ipalit ko lang na ako og kuan sa ilaha, dog food. Maski sa mga anak ko sa una guys, ako gagunting. Gunting ba nga kuan, makaya pod gunting. Mga simple lang. Ari simple lang kay puti guys, oh, kay Whitey. Ah, good boy si Whitey. Oh, gwapo rin ni si Whitey mo. Oh. Sis. Gwapo si Whitey, oh. Oh. Pantawa guys, oh. Gwapo si Whitey, guys. Makita na iyang mata, guys. Oh. Ay, sus. Oh, amo ning dugi ko nga gwapo. Good boy. Oh. Kasabot sa istoryahan, guys. Oh. Gwapo si Whitey. Ang mata mo gud niya, guys, maluoy ko. Ah. Oh. <laughs> Oh, gwapo siya guys, oh. <laughs> Gwapo na si Whitey, guys. Oh, gwapo na siya, ho. Oh, sus ka good boy ni Whitey. Ah. Oh, iya ulo guys, oh. Oh.
Eh, aba, hipid na itsura ya ba? Galing may palit ang sungad.
Oh. Gwapo na si Whitey, guys.